Relax, relax tayo at uh, kailangan natin magbawas at magbawas ng timbang at mag-diet kung kakayanin natin. Ah, sabi ko nga, kung kakayanin mag-diet, mag-diet. Pag hindi kinaya, dying na lang. <laughs>
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayun, good morning mga kaurag. Ay, Sabado po, Sabado. Wala na, simula na ito ng araw ng wala na tayong pasok sa trabaho. Hanggang January na to mga kaurag. <clears throat> Ano na tayo? Bali, relax, relax na lang tayo. Ang balik natin sa trabaho ay January three na.
Ang galing! Ang galing!
Simula ito, December two hanggang January three. O, talagang napakahaba. Halos isang buwan mga kaurag. Isang buwan tayong walang trabaho. Shutdown kasi ang company, pero bayad tayo yung isang buwan na yun. Mabayaran yun ng company. At tayo mamamahinga muna. <laughs> Kung may pera lang mga kaurag, sigurado nakabakasyon tayo sa Pilipinas. Biglaan to eh, biglaan. Kaya dito tayo, wala tayong wala tayong arep. <laughs> Wala tayong arep, kaya dito lang tayo sa bahay natin. Pagala-gala lang tayo dito sa ano, sa Calgary o Airdrie ang gagawin natin. Ayan ang ating gagawin mga kaurag, maglilinis tayo ng ating sasakyan. At uh, habang naglilinis, start natin yung motor para hindi madrain yung kanyang battery. Samahan nyo lang ako mga kaurag itong ating vlog uh, sa araw na ito. Isang buwan tayong magbablog ngayon mga kaurag kasi wala tayong pasok. Hindi tayo busy, kaya yun lang gagawin natin. Mag-vlog at i-enjoy natin ang bakasyon natin eh, isang buwan. Kasi siguradong pagbabalik natin sa trabaho eh dire-diretso na naman yun kasi bagong makina, bagong mukha ng Pingkod ang, ang ating ang sasalubong sa sa taong twenty twenty-four sa ating trabaho. Kaya abang-abang lang kayo mga kaurag. At ito na, magsisimula na tayo sa ating munting vlog mga kaurag. Aking motor, balot na balot at nasa ilalim pa yung jack. <laughs> Kasi nga nag nag-ayos tayo ng gulong niyan. Hindi natin naayos ng maigi, hindi natin na salpak o naitabi yung yung jack. Tanggalin lang natin mga kaurag yung yung takip ng ating motor. Tanggalin lang natin itong takip para ano, ma-start natin bago tayo mag tanggalin natin siya. I-start muna natin bago tayo maglinis mga kaurag.
Ayun nga. Ayun na nga sinasabi ko mga kaurag, yung ang tagal natin hindi na-start yung ating motor. Nag-ano siya, na-drain na yung kanyang battery. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ating ibubos para ma-start natin. Try na ulit natin mga kaurag. Yan, ayaw talaga. Kaya atin ang so mga kaurag, gagamitan natin siya ng boss. Ito, booster to ng anak ko. Kaya eh, gagana naman to kahit hindi siya naka-charge kasi mahina naman, maliit naman yung battery ng ating motor.
Ayan mga kaurag, na boost na natin siya. Ayan mga kaurag, na boost na natin siya. Ayan. Ayan, ginamitan natin siya ng booster. Kasi talagang ayaw na niyang umistart. Ngayon eh, painitin muna natin siya habang tayo naman ay maglilinis nitong ating Jeep Uragon kasi mga kaurag eh ano na, sobrang dumi oh. May mga ano siya, may mga uh, kasi nag kinargahan ko siya ng kahoy na yan, mga kaurag. Hinahingi natin sa ating pinagtatrabahuan sa Pinkwood. Yan. Kinargahan ko siya. Masyadong madaming kahoy eh. Yung mga kusot-kusot na yan, tatanggalin natin yan. Ibabacuum natin yan mga kaurag. At pupunasan natin yung mga ano niyan, loob niyan. Yan. <clears throat> Yan mga kaurag. Tatanggalin natin itong mga dumi na to. Ito, ito. Kahoy ito eh. Hindi ko matanggal siya ng ano. Pero meron akong pangtanggal dyan mga kaurag. Kaya habang nag, uh, ano yan, umaandar yan, eh, hayaan lang natin siyang umaandar mga kaurag at tayo ay maggagawa ng ating gagawin. Yan! Oh. Malilinis natin yan. Gagamitan natin yan ito mga kaurag. Ito, yung pang, para didikit yung ano niyan, yung, yung dumi niyan didikit dito. Ah, yan. Hindi pa siya kasi kailangan ito tanggalin mga kaurag. Itong luma niya, may luma itong ano eh, may papel sa ano, kailangan matanggal para bago yung kanyang pandikit. Yan, yan.
Pasensya na kayo mga kaurag sa aking pagbablog kasi tayo naman eh small vlogger lang. <laughs> Uh, wala tayong tagahawak ng camera o <laughs> di ba? Kaya ganito, sariling sikap tayo mga kaurag. Uh, pasensya na kayo te, minsan eh wala sa ayos ang aking vlog. <laughs> Ayan, ganyan, tatanggalin natin yan mga kaurag yan. Yan, yan. Mababawasan yan. Pag hindi yan nakaya, eh gagamitan natin siya ng vacuum. Kaya nga kahoy na yung malalaki, pag hindi kayang tanggalin, iba-vacuum na natin siya. May vacuum din tayo naka-ready. Eh, tinatry lang din natin to kung kakapit nga yung dumi dito. Kasi may nagsabi sa atin na ganyan. Ay, hindi masyadong effective mga kaurag. Kaya eh, gagamitan natin ng vacuum ngayon. Ay, napakahina talaga. Ayan. Ayun, medyo nababawas-bawasan mga kaurag. Ayan. Talagang palpak tayo ngayon mga kaurag.
No, mga kaurag, tapos na tayo maglinis dito sa loob. Hindi ko na binidyo para mapabilis tayo. Yan. Malinis na malinis na naman. Poging-pogi na naman siya. Ayan, oh. Ayan, linis na. Saka inisprayan pa rin natin ng pabango yan para mabango. Ang pagsakay ng ating mahal na Uragon ay mabango. Malinis na malinis ang kanyang upuan, oh. Ano? Diba? Ganyan tayo mag, uh, magmahal ng sasakyan mga kaurag. Ayan, diba? Clean na clean na si Jeep Uragon. Okay, labas naman ang ating babanatan mga kaurag.
Pansin nyo mga kaurag, hindi ko na gaanong nililinis ng husto kasi baka mamaya mag-snow at eh, sayang lang ang ating linis. Ang ating ginagawa lang eh, pinapasadaan lang natin yung ating mga salamin para hindi malabo. At yung mga ilaw, yun lang ang ating ginagawa. Kasi nakakarwas naman natin to. Bali, eh, pinupunasan na lang natin ng maayos ngayon. Malinis naman siya. Yan. Mamaya pala mga kaurag, eh, tayo pupunta dun sa Parade Light, dun sa dito sa gaganapin nyo sa Airdrie. Atin yung papasyalan mga kaurag. At ibablog natin para makita nyo kung paano salubungin ng Airdrie ang Pasko ngayong darating na twenty twenty-three, Pasko. <laughs> December. <laughs> Ano ba pinagsasabi ko, no? Ayun. Tapos na tayo sa ating ginagawa ngayon mga kaurag. At tayo at magliligpit-ligpit na. Yan, ang ating si Uragon eh na ano na natin, na painit na natin. Ayos ng kanyang uh, battery ngayon, mainit na. Hindi natin siya binila na ng ano, yung naka-charge na, nakasaksak na yung yung battery. Kasi ano naman tayo eh, baka nag-aalala tayo na yung meron daw nabibili nun eh, na lagi nakasaksak yung battery. Eh kaso uh, hirap, baka ingat tayo sa sunog, <laughs> baka biglang mag-overcharge yung ating battery, sumabog at, at eh, Di ba, magkasunog pa. Eh, sayang ang mga naipundar natin dito sa Canada pagkain. Ganun. Ingat-ingat na lang tayo. Ganun lang, may booster naman tayo. Ibuboost na lang natin siya. Pag ating ano yan. Sa isang buwan lang naman yan lagi. Isang buwan, eh, ating painitin para ano, hindi mamatay ang kanyang battery. Mga kaurag, ang panahon, no? Napakainit, oh, ang ganda. Ang init. Hmm. Ang init, ang sarap. Ang sarap magmotor. <laughs> Oh, mainit eh. Hindi ko nararamdaman yung lamig. Ganda ng panahon mga kaurag. Kaya sabi ko eh, wag na mag-snow hanggang matapos ang winter. <laughs> Wag na mag-snow. <laughs> Ganito na lang. Lumamig na lang siya ng lumamig. Wag na siya mag-snow. Uh, para, diba? Kasi minsan eh, sawa na tayo sa snow. <laughs> Nakakasawa yung snow na kakapal bigla. Tapos puputik yung ating dinadaanan, putik ang sasakyan, dumi ng kalsada, ay ganun. Eh, kaso, hindi natin pwedeng pigilin yun eh. Yun ang panahon dito eh. Siguro na late lang si snow kasi ngayon eh, ano, ngayon ay December two. Na-late nga talaga si snow. <laughs> Hindi siya nag-snow mga kaurag. Kalimitan pag ganitong buwan, ano na, kapal na ang snow dyan. At talagang putik na. Ngayon eh, ano, pagkaganda ng panahon, hindi nag-snow. Kaya tayo panay ang himas ng ating sasakyan, panay ang punas ng ating sasakyan. <laughs> Kasi napaka, kung nakakahiya, kung lalabas tayo na ang ating sasakyan ay napakaputik, hindi pa naman nag-i-snow. <laughs> Kaya ginawa natin ng ganito. Ayun pala mga kaurag. Ah, medyo tinamaan tayo ng ano, na high blood. Tumaas ang ating dugo habang nagmamaneho tayo papunta ng trabaho nung nakaraang araw. Kaya medyo relax-relax tayo at uh, kailangan natin magbawas at magbawas ng timbang at mag-diet kung kakayanin natin. Ah, sabi ko nga, kung kakayanin mag-diet, mag-diet. Pag hindi kinaya, dying na lang. <laughs> Ay, mga kaurag, ang hirap ano. Ah, pero kailangan natin mabuhay ng matagal pa. Ah, hindi natin nakikita pa ang ating mga apo sa Pilipinas. Ah, gusto natin makasama sila, ah, ating mga apo. Ay, nako. Kaya kailangan natin mag-rest ng todo at magpapawis. Kailangan, kailangan ng papawis talaga tayo araw-araw para tayo hindi high blood rin. Ating no, matanggal natin ang high blood.
Uh, nahilo tayo sa kalsada, buti natigil. Nandun pa lang tayo sa kakahatid pa lang natin sa ating asawa at hindi pa tayo nakakalayo. Yun. Kaya, hindi tayo nakapasok ng isang araw, pero tayo naman ay eh, mabait ang ating company, tayo naman ay binayaran ng ating ng ating pangako, ang pangako nila na babayaran lang December. Dahil emergency yung nangyari sa akin, tayo nabayaran. Kaya yun, makaurag, ingat-ingat sa kinakain, lalo na ngayong Pasko. Oh, ingat tayo sa kinakain. Maraming dapat natin ipagbawal sa ating sarili. Ayun, ang ganda, ganda. Ganito pala dapat ang pagbablog. Nakataas ang camera para, di ba? Wala lang pumupugi ang ating uragon. <laughs> Ayan pala, di ba? Pasensya na kayo kasi eh, tayo naman eh, hindi professional vlogger eh. Kaya ganito dati alam ko ano mga, mga dapat ng height ng camera. Yan pala dapat ganito pala. Ayan. Ayun, oh, di ba? Kitang kita yung paligid. Yan ang aking munting paraiso. Ang aking garahe. Yan. Oh, yan. Magagamit natin yan. Yung skip niya. Ngayon December na to tayo mag-i-skip at magpa-part-time habang wala tayong ginagawa. Ah, di ba? Papahinga na may part-time, di ba? Para doble kita na sinahuran na tayo ng Pinkwood, may kikitain pa rin tayo. Ah, pag ating pag-skip. Ayun mga kaurag, lumalamig na naman ang ating kwentuhan. At maraming maraming salamat sa, sa inyong pagsama, sa inyong sa aking mga subscriber na patuloy pa rin nandyan, na kahit hindi nanonood, eh, nakasubscribe pa rin. <laughs> Shout out, shout out sa inyo. Uh, ito niyo yung Uragon, nagbabalik at uh, uh, magsama-sama tayo ngayon itong buong December tayo maraming gagawin. Uh, pangako ko sa inyo yan. Okay, Diyos, mabalos po sa indo boss. Mabuhay po tayo ng matagal hanggang sa gusto nyo, mabuhay tayo mga kaurag. Diyos mabalos po.